Good afternoon mga kasari, at nandito na naman tayo ngayon, araw ng Friday ngayon. Bumalik ang aming ilaw nitong hapon lang, pero kanina umaga meron kaming ilaw pero biglang na brown out ng mga 7 o'clock. So ngayon bumalik siya. Ngayon-ngayon lang mag-ano na, mag 4 na ng hapon. At ito ang isi-share ko sa inyo ngayon mga kasari kasi hihingi ako ng <laughs> sorry doon sa aking mga kaibigan na hindi ako makasupport sa kanila, sa kanilang mga live, sa kanilang mga video kasi maya-maya lang ay nagba-brown out dito sa amin. So i-share ko sa inyo kagabi na inabot ako ng 2 o'clock para lang ako maka-upload ng dalawang video kasi nung bago nag-brown out noong January 2 ay may video ako na ini-edit at saka siya nag brown out. So ngayon, kagabi ko lang siya na tapos na i-edit nung nagkailaw kami. 10 p.m. na, alas 10 na ng gabi mga kasari, at naghabol pa ako na makapag-edit, <clears throat> makapag-upload para lang maka-update ako sa aking channel para naman kahit paano ay mayroon tayong watch hour na makukuha. So hanggang kaninang 7 ng umaga mga kasari ay nag-brown out uli. So <laughs> naghintay ako, akala ko hanggang gabi na, pero ngayong hapon ay mag-4 ay umilaw siya. So bumili ako kahapon ng solar na ilaw kasi ang sabi dito sa amin is 2 to 3 weeks na ganito ang aming sitwasyon sa aming kuryente kasi daw may inaayos na maintenance yung buong Panay yata. Pero hindi ko alam kasi mayroon naman kasi minsan na hindi totoo yung ano, yung mga sabi-sabi. Pero ngayon nagpe-prepare lang kami dito ng mga ilaw-ilaw namin sa gabi kasi lalo dito sa akin may tindahan kami at yung aking tindahan ay open. So nakakatakot na wala kaming ilaw na madilim. Pagsabay-sabay ang mga customer guys, nakakatakot. So bumili ako kahapon ng solar sa bayan at ngayon may kagabi nakahabol pa kami, maliwanag ang aming tindahan. So sa aking mga mari, sa aking mga kaibigan, sa aking lahat ng mga kaibigan ko sa YT ay pagpasensya niyo na muna ako kasi hindi ako makasupport sa inyo at saka hindi ako makasupport sa inyong mga live, sa inyong mga uploads kasi minsan nawawala ang ating kuryente. So pag walang kuryente, walang wifi.
Hirap pag walang ilaw kasi noong 3 ng madaling araw ba yun? Hindi, 2 ng madaling araw kasi New Year yun eh. Kinabukasan yung anak ko madaling araw ay sinumpong ng hika. Kasi siyempre hindi maiwasan na makakain siya ng hindi, makakain siya ng bawal. So sinumpong ng hika. So nakakatakot kasi brown out. So ngayon, natatakot talaga ako pag ganito ang sitwasyon. Buti na lang at may gamot akong nandito sa bahay at may nebulizer. So walang magawa ang nebulizer kung brown out guys kasi 'di ba sa kuryente din 'yan ginagamit. Buti na lang at mayroon kaming gamot, pero nung nagkailaw ay nagpausok talaga. Kaya pag ganito ang sitwasyon, iba talaga ang pakiramdam ko, parang hindi ako kampante pag wala kaming ilaw. So ngayon, ganito ang aming sitwasyon, buong Panay daw. So sa aking mga kaibigan, pagpasensya nyo na ako. Wala tayong magagawa at ganito ang ano na aming power. At may nasira daw sabi ay nasa Negros, eh bakit hanggang dito sa Antique eh <laughs> apektado. Pero okay lang yun at least okay tayo. At ngayon may ilaw, pero hindi ko alam kung mamaya-maya lang ay mag-brown out ulit. At gusto ko i-share sa inyo guys ang aking delivery ngayong araw. Kaunti lang naman ito. Gusto ko lang i-update kayo sa mga dumadating. Kahit wala tayong ilaw ay tuloy-tuloy pa rin ang mga pagde-deliver dito sa atin ng paunti-unti na ating mga ahente. At ito guys, ang dineliver sa atin ngayon ng SYL na noodles ang mga dala. Bumili tayo sa kanila ng bingo. Bali dalawang pack ng bingo. Yellow at saka orange. Tapos, isang dosena na chicken na Lucky Me, isang dosena na pansit canton, kalamansi. At ayan sa ilalim, isang dosena din yan na Lucky Me beef. Yan lang yung ating binili sa ating SYL mga kasari. At ang ating binayaran sa SYL is, yung binayaran mga kasari ay ayan o, nasa 462.50 lang ang ating nabayaran. Yan ay sa SYL na may mga dalang noodles. Tapos ito naman ay iba naman ito mga kasari. Ito ay sa Tindahan Club. Dapat ngayon ito pero kahapon ito dineliver. Kasi naano sila, kasi nung last na nag-deliver sila, nainis ako kasi pang 3 weeks hindi pa sila nagde-deliver. Tapos pang 4 weeks na sila nag-deliver sa in-order ko. So ngayon nung ano lang sila nag-deliver nung isang araw, tapos ngayon nag-deliver sila uli advance. <gasps> Diba? <laughs> Meron tayo ditong Vita Keratin, isang 1 dozen yan. 1 dozen din na Cream Silk Green. At 1 dozen na Cream Silk na pink. 1 dozen na Surf Rose Fresh. At 1 dozen din na Surf Yellow. At 1 dozen na Surf White. Yan lang ang aking in-order sa kanila ngayong week noong Miyerkules. At ang binayaran natin sa kanila is maliit lang. Ayan, 392.33. At yan lang guys ang aking update sa aking mga nabili ngayong araw. Bukod dyan sa mga tinapay, sa mga popcorn, at sa mga kung ano-ano pa na mga dito lang na local. At yun lang mga kasari ang aking update sa inyo. Shinare ko lang sa inyo yung aking mga deliveries ngayong araw. At kahit paano, meron tayong deliver. So meron tayong paninda. Kahit palaging brown out, kahit wala tayong ilaw, at least meron tayong mga paninda. At sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers na nagsusubaybay sa akin, alam kong meron nagsusubaybay sa akin. So kung hindi ninyo ako makikita sa araw-araw na meron akong upload, pagpasensyahan nyo na lang muna ako kasi meron pang problem ang aming kuryente dito sa aming bayan. So yun lang ang aking update sa inyo na mahirap pag laging brown out kasi wala pa tayong pera na pambili ng tinatawag nila na solar daw na pwedeng kabitan ng wifi. So wala pa. So tiis-tiis lang muna tayo at hintayin nyo na lang ang aking mga update sa aking mga subscribers na nag-ano talaga sa akin, nag-aabang. At yun lang guys ang aking ano ngayong hapon, yung aking chika-chika sa inyo at update sa aking deliveries. At sana pagpalain tayo ng Panginoon sa araw-araw. Huwag tayo makalimot magdasal araw man at gabi. Mga kasari, mga kaibigan ko, mga katindera, katindero, magdasal tayo palagi. At hanggang dito na lang. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, Tindahan ni Ening, baka naman magustuhan ninyo ang aking video, i-subscribe nyo lang po ako at paki-click na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pa mga video. Bye-bye guys! God bless us all!